Kamusta yung isang Cherry White ngayong araw na?
Maayos naman. Hindi, seryoso, mas maayos ako ngayon.
Ah, oh. Ay, mas maayos.
Ang hirap magsinungaling. Di ako okay!
May pag-asa ba pa kayo ni Pacboy? Hindi na si Che, oh. Long time, long time no see. Nandito na ulit. Hi, welcome back, Che. Welcome back. May kasama na ulit natin.
Oo nga! Parang ano, parang bula, tapos parang mushroom.
Boom!
Mushroom sumulpot.
Ala, siya lang yun winelcome back!
Ay, welcome back!
Ay! Ay, hindi ka kasi nagsasalita.
Ay! Ay! May tao pala doon!
Nagsasalita, kala ko puno.
Puno! Sa puno!
Puno sa puno.
Hinagis ko na.
Kala ko nuno.
Uy, kamusta na, Che?
Oo nga.
Kamusta na, Che? Kamusta na?
Okay lang ako.
Okay lang? Hmm.
Malayo yan, malayo.
Ah!
Eh! Eh!
Okay lang ako.
Parang may pinagdadaanan po eh.
Parang may pinagdadaanan eh. Parang, parang di, parang ano, yung, mat, yung mata
Okay lang, ito naman.
Sinabi na merong iba.
mo parang ano, broken, broken?
Broken? Di ba pwedeng inaantok lang?
Bro?
Oh, yung na una.
Ay, hindi naman pala. Kala ko naman broken eh.
Pero siya
Pero siya ang wakas.
Akala mo siya hindi broken ang puta. Sabi niya sa akin kahapon, ah! Eh, back to you, back to you.
Kwento niyo, okay, okay, okay. Back to you.
Ah, uh, back to you, back to you, back to you.
Kamusta, kamusta? Pwede ba sumandal para maganda-ganda yung
Kamusta, kamusta? Ay, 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 ay.
Oh.
Kamusta?
Kamusta?
Ang isang Cherry White. Okay naman.
Okay. Kanina parang hindi ka okay eh.
Pagdating lang behind the scene yan ah.
De, okay lang ako, seryoso.
Ay, parang hindi talaga.
Hindi talaga, wala. Ang tagal sumagot.
Kamusta yung, kamusta yung isang Cherry White?
Ngayong araw na.
Maayos naman. De, seryoso, mas maayos ako ngayon.
Ah, oh. Ay, mas maayos.
Ang hirap magsinungaling. Di ako okay!
Bakit bigla kang nawalan ng partner?
Ikaw kasi inaagaw mo eh.
Di ko kasi na ano eh.
Hindi ko inagaw!
Ay, hindi mo ba inagaw?
Friends kami.
Dito ako, broken ka talaga eh.
Kung sa broken, broken, broken talaga. Pero syempre, kailangan natin, ah...
Ay, ito magandang tanong.
uh, teka lang, yung pagka-broken, eh, mas masakit yung hiwalayan namin doon noon ni Pacboy, kahit magkaibigan lang kami.
Ano, ano?
Hmm.
Mas masakit yon kesa ngayon. Ngayon kasi ano eh, hindi ako yung ano eh, may kasalanan.
Oh.
Pero alam mo, ang gusto ko ilabas yung totoo. Kung ano yung reason ng hiwalayan. Hindi sa akin manggagaling yan. Depende pag na-trigger ako. Pero hindi ako maninira. Ang sasabihin ko lang yung katotohanan.
Ito lang yung tanong. May pag-asa ba pa kayo ni Pacboy?
Okay naman kami. Nag-video call nga kami gabi-gabi.
Ay, talaga?
Ay, uh...
Oo, yun ang hindi alam ng maraming followers.
Well, gusto mo ng ebidensya?
Good for you.
Uy, parang
Okay lang.
Hala, bakit parang naiiyak ka
nagsiselos ka.
Hoy!
naman, Dol?
Uy, parang nagsiselos ka naman.
Hindi. Alam mo kung saan masaya si Pacboy, dun tayo masaya lang.
Supportahan natin si Pasalamat ka na lobat namatay.
Si Pacboy! Thank you.
Hindi, yung pagbabalikan na sa content ba? O ano ba?
Oo, kung baga pagbabalik ka sa content.
Sa content, wag na. Okay na ako. Ah, siguro, pagiging kaibigan, okay naman kami ni Pacboy.
Medyo nasad lang ako kasi napapagkait ko sa kanya si Mikey. Si Mikey kasi gustong gusto niya
Mm.
Mahal na mahal
Close niya eh.
makita.
Actually,
talaga siya
Close niya si...
love na love talaga.
Mahal na mahal niya si Mikey.
Mahal na mahal ni, ni Pacboy
O, gusto niyang,
Yes!
si Mike.
Mare, nasa Iron Man si Akla. Nagbabiyahe, sinagot, tumawag lang si Mikey, sinagot niya kahit umaano o kung ano. Eh, syempre pwede siyang maaksidente sa gano'n.
Oo. Tsaka ano, kahit ano, nung time na
alam niyo, iba talaga yung pagmamahal ni Pacboy sa bata.
sa bata.
Oo.
Iba talaga.
Iba talaga. Saksi kami doon.
Tsaka ano,
Kaya nag-sorry ako kanina sa live kay Pacboy. Nasabi ko, sorry kung hindi ko napapakita sa si Mikey. Oo, hindi naman ikaw yung tatay. Pero syempre, naging family talaga.
oo.
Tsaka mahal naman siya ni Mikey, di ba?
Mahal na mahal siya.
Alam namin yun, sis.
Mm.
Kung gano'n niya kamahal si Mikey, gano'n ang ka-inis niya rito.
Kaya nga, ga- kaya nga galit, <laughs> galit si Mikey sa akin.
Kaya nga sabi ko sa kanya, anytime pwede ka, pwede ka nang pumunta sa bahay. Welcome naman. Welcome naman si ano.
So, sa mga susunod, dapat, mahal ang anak mo.
Ang swerte mo naman mag-vlog. Kami lang yung <laughs> walang kahirap-hirap.
Huwag mo ikakat ko, ah! Hindi nga ang gumagalaw.
Nakagano na siya sa gilid.
Nakaganon lang siya, oh.
Kaya nga eh.
Nakikinig. Hindi, nag-iisip niya ko.
Di mo sinabi
Ah, ang hirap kasi magtanong, baka mamaya.
Sinabi na merong iba, ikaw yung nauna, pero siya ang wakas.
no merong una, pero siya ang wakas.
Huwag natin pahirapan. Basta i-welcome na lang natin ulit si Cherry White. Uh, nagbalik na sa atin.
Yes! Puro kayo po! Third party!
Makasa...
Puro kayo third party! Tara, mag-party tayo sa loob!
Yeah!
Party, party!
Hindi, uh, eh lang.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang daw.
Gusto ko lang mag-sorry. Okay, gusto ko lang mag...
Paano ako mag-sorry?
Hindi, mag-sorry lang sa hindi pagkakaintindihan, ganun. Kasi hindi ako yon.
Sorry, accepted!
Hindi ako yung cherry na yon. Alam niyo yan.
Hindi, alam naman namin yon.
Siyempre, minsan nadadala ng galit, ano, mga ganun. Siyempre, di ba?
Ano ka ba? Alam na. Ah, okay lang yun, be. Ay, dito pala ako sa wait pala ako.
Porket may
Baliktad.
Marami ang nakasulong. Huwag sana magbago ang